Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay muling nagkita at hiningi nga ni Don Julio ang tulong nga nito ngang si uh, Don Gustavo at ito ngang si Mayor Alberto dahil meron nga silang isang shipment na paparating at dito nga ay nagkakilala na nga silang lahat at dito naman ay uh, ipinakilala na nga nitong si Mister uh, Kong ang kanyang uh, tagapagmana, ang kanyang daughter. Ngayon nga ay uh, nilapitan at hinawakan nga nitong si Congressman Miguelito ang kamay nga ng anak ni Mister Wong na si Veronica at agad na sana ito nga hahalikan ang kanyang kamay. Ngunit agad-agad ngang hinablot ni Veronica ang kanyang kamay at dito nga ay uh, parang napahiya itong ngang si Congressman Miguelito dahil ang buong akala niya kasi ang lahat nga ng kababaihan ay madali niyang makukuha at maaakit sa kanya. Well, sorry ka, hindi ganyang tao ito ngang si Veronica, kung kaya't nasabi nga nito ngang si Don Gustavo dito nga kay Mister Kong na hindi raw pala basta-basta ang kanyang apo at ito nga ay uh, may pagka-istrikta, kung kaya't dito ay nagpakilala na nga ng tuluyan itong si Miguelito na siya raw si Miguelito Guerrero, congressman, at siya na ngayon ang magiging bagong mayor ng Maynila kung mananalo ka bilang isang mayor ng Manila, Miguelito, dahil nga sa mangyayaring kagagawan nito ngang si uh, Olivia ay baka hindi na kayo tulungan ng mga Montenegro dahil mga Montenegro ang siya na ninyong magiging uh, matinding kalaban at kaaway, katulad nga nitong si Ramon Montenegro. Ano kaya ngayon ang mangyayari dito nga sa pagitan ng Montenegro at ng mga Guerrero? Tuluyan na kayang magkahiwalay ang isang pamilya at tuluyan na kaya itong uh, maging simula ng kanilang uh, galit at laban nga sa isa't isa? Ano kaya ngayon ang gagawin ni Olivia? Si Olivia kaya ang lumapit sa mga Montenegro upang siya nga ang patakbuhin bilang isang mayora at nang siya nga ang uh, magmamanage nga at nang uh, lahat nga ng mga negosyo at ng mga illegal na ipapasok nga ng mga Montenegro dito nga sa Pilipinas, sa Maynila. Ano ngayon ang kanilang gagawin? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At dito naman ay talagang matalas ang pakiramdam ng ating bidang si Tanggol, kung kaya't agad-agad niyang nakita sa may C C T V ang papasok nga na napcon, kaya't sinabihan niya ang kanyang mga kasamahan na magsilisan na dahil nga may napcon nga nadadampot at huhuli sa kanila. Kaya guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!